Sa pagbisita ni Paulo Avelino sa Showtime, agad na nap- nagpasalamat si Kuys Jhong sa pinadalang food kahapon para sa buong Showtime host, especially kay Chinita Princess niya na palaging alagang-alaga kahit hindi sila magkasama. Bistado na naman, tuloy sila kung paano gumalaw itong si Papi. Ayon nga sa mga reactions ng fans, love language nila ang food bukod sa workout era. Nagsabay-sabay tuloy ang pangbubuking. Nagsimula noong trailer ng, ng My Love Will Make You Disappear. Tapos nasundan ng ganitong pasabog. Super cute. Actually, kahit hindi pa lumalabas yung trailer, iba na ang pakiramdam ko. Matagumpay at maraming kikitain ito. KimPau ba naman eh? Matakot na ibang love team dyan. Panigurado number one sila ngayon. Ayon pa sa isang komento, Daddy Paulo, sayong sayo na yung dream girl. Dream leading lady. Sana huwag mo nang pakawalan pa. Ingatan, mahalin mo habang buhay. At itatali mo na ang iyong puso upang hindi na ito maagaw pa ng iba. Kasi may marami pang kalalakihan dyan at sana hindi ka katulad ni ex. For eleven years, nagawa pang saktan ng puso ng prinsesa ng Cebu. I love you, KimPau. Nawa o ipinagdarasal namin lahat na maging successful ang iyong upcoming movie. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento.